Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat, mga kapatid. Ito na naman po ang tagapaglingkod nyo, Karunungan Diyos, si Kit Henneth Martial Arts. Uh, tinalakay po natin yung mga kargada, ano nagdaang vlog natin. Ngayon po is focus po natin sa tinatawag po nating garapang depensa at pangpaswerte. So bakit nga ba po may depensa? At bakit tinatawag din natin pangpaswerte? So pag sabihin natin depensa, kapatid, yan po ay hadlang para hindi tayo mapasukan ng malas. At sabihin natin paswerte, yan po ay paghahatak naman ng uh, swerte sa buhay, paghahatak na mas lumapit yung grasya sa atin. So ngayon, uh, specific natin, bakit po siya may depensa? Hindi kasi alam ng karamihan, mga kapatid, na ang mga kargada pala, na pag uh, ginagamit siya sa pangpaswerte at sa depensa, eh pwede. Pero yon, uh, dito tayo, focus tayo sa pag ano, hatak ng swerte sa buhay. Bakit kailangan nating depensaan? Alam niyo kung bakit? Kung nagtataka kayo, meron kayong negosyo, meron kayong mga kakilala na marami silang negosyo, lakas ang benta, at bigla na lang naglalaho. So kasi hindi nila naagapan ang tinatawag nating kamalasan. So ano ba yung malas kadahilanan? Una, dahil yan sa mga hindi natin mapigilan na kahit gaano pa tayo kabait sa ating kapwa, meron talagang mga tao na naiinggit sa atin, bang ayaw nila tayong maging kaanib o maging kaibigan. So, ang nangyayari, pag nakikita nila naging maswerte ka sa buhay, ah, kung gaano ka kaswerte, yun naman ang itinanim nilang galit sa iyo. Kaya mangyayari, maghahanap sila ng paraan na magiging malas ka sa buhay. Kaya lalapit naman sila, aabot sila sa panahon na lalapit sila sa mga taong marunong sa masamang mahika. So ano ba yung ginagamit nila para maging malas yung paninda natin o pagninegosyo natin o hanap buhay natin? Una, kukuha sila ng mga gamit na galing sa sementeryo tulad ng kahoy ng kabaong, bulaklak ng patay, tubig ng patay, at saka buto ng patay. At kung ano man yung makukuha nila sa sementeryo, at kahit pako ng kabaong, kahit anong uri na makukuha nila sa sementeryo, at ilalagay nila sa iyong pwesto. Kunyari sa tindahan mo, ilagay nila sa tindahan mo na pasekreto, o di kaya sa pamamahay mo na ilagay nila sa pasekreto. Tulad lang din yan na nagtanim sila ng tunglo ng bahay natin, kaya tayo mamalasin. Okay, mayroong sumpa na inilagay kaya minamalas tayo. Yun po ang kadahilanan. So, kaya po, meron po tayong formula na gumawa po tayo ng garapang pangdepensa at pangpaswerte. Kasi yung swerte natin ay kailangan nating alagaan, kailangan nating i-maintain, kailangan nating pausbungin, hindi po kailangan ipababa. So, magagawa lang natin yan pag tayo po'y may depensa. So, kaya naging formula natin ang garapang pang depensa ng pangpaswerte din. So ang depensa, ibig sabihin may silyo ka na kahit ano pang ibato sa paninda mo, sa bahay mo, sa sarili mo, ikusang babalik sa kanila. Kung ano yung pangarap nila, kung pangarap nila magkasakit ka, pangarap nila mamalasin ka, pangarap nila na hindi na lumakas yung benta mo, eh kung katunggali mo sila sa pagninegosyo, sa kanila mangyayari. Yun po ang depensa inilagay natin. So meron po siyang mutya pa rin ng lupa, tubig, ha, tubig, hangin at saka apoy. Yan po ang ating inilagay. So mga kaibigan. So ngayon, paano naman natin maalagaan yung ano? Dito na po tayo. Uh, minsan din kasi, uh, isa din sa kamalian ng karamihan, uh, kahit sa akin nangyari yan, yung pagiging kumpiyansa natin. Ah, kasi malakas ang benta ko, walang problema na maggumastos, walang problema na hindi na maglimita sa paggagastos. So yun naman po ang nagiging negatibo. Kasi hindi na natin iniisip ang bukas. Kasi iniisip natin, ah, malakas naman ang benta ko. Ah, kung gagastos ako ngayon, baka bukas naman siguro malakas ang benta ko. E paano kung kinabukasan ay maging matumal yung benta mo? So doon naman, ano, kunyari naman, ah, sa pagtatrabaho naman, ah, okay lang igastos ko lahat ng sweldo ko ngayon. Total, may trabaho naman ako. So paano naman kung magkasakit ka? So ganun yan, ha? So ngayon, hihimayin natin. So ganito po, kung napapansin nyo na may mga kaibigan kayo, may mga kakilala kayo na hindi naman sila ganun ka yaman, o hindi naman sila ganun ka mapera. Kung nagtaka po kayo na bakit kaya kalaunan, kalaunan, eh halos same lang naman yung hanap buhay nyo, pero kalaunan napapansin natin na mas umaangat sila kaysa sa atin. Alam nyo ba kung ano sekreto? Lalo na yung mga midyan, yung mga, ano ba yung midyan? Yung mga laylayan o mga masa, yung mga tao na nakapagtapos, pero hindi naman sila ganun kayaman, pero meron talaga silang mapagkukunan. So ganito po, meron silang tinatawag na twenty percent rule sa kanilang kita. Ano ba yung twenty percent rule? So ang twenty percent rule na kukunin ay yun ay magiging savings nila. So ganito po, income. Sa income, kahit hindi pa nila kukunin yung expenses, kukunin na nila ang twenty percent rule o twenty percent na kanilang ilagay sa kanilang pagbabangko, o di kaya sa kanilang savings, o di kaya ilikom nila sa sarili nila. At yun ay hindi nila gagalawin hanggat hindi kinakailangan. At pagkatapos nun, yung extra naman, ay yun na naman po ang gagamitin nila sa pagbili nila ng expenses o pagbili nila sa kapital. So kung nagninegosyo, ganito din po. Capital, gross income. Pag gross income, tanggalin mo yung capital, At yung net income, kukunan mo naman ng twenty percent rule. At kung magkano yung natira, yun naman po ang kukunan mo sa expenses at pangsahod kung may tauhan ka. At kung natira naman, yun naman po ang idagdag mo sa kapital para mas lumago. Ganun po ang sekreto, mga kapatid. So kung ikaw naman po ay nagtatrabaho, balikan ko lang na maayos, hindi ko na pailiwanag ng ano, no. Kunyari, meron tayong kita na sampung libo sa isang linggo. Uh, siguro masyadong malaki na yun, lalo na dito sa, sa probinsya. Siguro uh, sa isang linggo, seven K, mataas na din. Okay? So, ganito lang. Kunyari may seven K tayo every fifteen days. So, every fifteen days, medyo malaki na yun, no? Uh, pero yan. So, sa, sa isang buwan, meron tayong fourteen K. O, uh, ganyan, nakita. So, unahin natin, sa kalahating buwan, every fifteen thirty kasi ang sahuran, di ba? So, pag meron tayong seven K sa isang, uh, sa labing limang araw, kinikita natin, dapat po yung gagastusin natin ay hindi lalagpas sa kinikita nating seven K. Kunyari may seven K ka, pagkasyahin mo, kunan mo na yan ng necessity. Ano ba yung necessity? Pinakailangan nating bilhin. Pagkain, uh, gamit sa kusina, uh, yung mga sabon, kasama yun, shampoo, kasama na kasi yun. Uh, kuryente, tubig, at saka pang-mobilization mo, kasama na yun sa pledge of necessity. At kasama pa yung pang-signal natin, pang-load natin sa cellphone. Kasama na po yan sa necessity kasi kailangan natin yan lagi. So, dun mo pagkasyahin lahat. At yung matitira, ayun na ang magiging expenses mo. Okay? So, yun. Kunyari, seven K yung kinikita mo, huwag mo hayaan na umabot ng seven K. Kunan mo yung pinakakailangan mo, yung pinakaunang bilihin, pagkain, tubig, kuryente, signal o mobilization mo. Siyempre, kailangan mo magtrabaho. Kung may motor ka, may maintenance, may, kang, may panggasolina ka. So, kasama na yun. At basta't huwag mong hayaan na umabot sa seven K. Okay? Kunyari, gagastos ka lang ng five to six K. At mas mainam na ibaba mo pa yung gastos mo. Okay? So, ang una talaga din is ang disiplina din natin sa ating sarili. Ganun po, kapatid. Okay? Isa lang din kasi sa nakita natin kadahilanan, hindi kasi natin tinitingnan ang bukas. Na paano, kasi kunyari tayo ay nagtatrabaho, ah, okay lang maubos pera ko ngayon, total sahod ko sa susunod na araw. Okay? Pagkatapos dating ng ah, sahod mo, hindi mo na malayan na kulang pala yung, pala yun sa nautang mo. Okay?
Hindi naman po masama ang mangarap. Hindi po masama ang uh, bigyan din naman natin ng pabor ang ating sarili, yung luho natin. Pero ganito lang, kontrolin talaga natin na mas mainam na hindi po tayo lalagpas sa ating kinikita. Isa ka din sa masaklap, uh, kahit may cellphone naman tayo, eh dahil gusto natin, nainggit tayo sa ating mga kapitbahay na may bagong cellphone, mainggit tayo dahil mayroon siyang bagong gadget, mayroon siyang bagong T V, mayroon siyang magamit. Eh meron ka naman, pero gusto mo higitan yung sa kapitbahay, ang nangyayari, uutang ka. Okay? At yun naman ang magpalugmok sa'yo kasi kapos ka na sa budget dahil may mga utang ka na. Eh, yun nga, sama nila na walang taong walang utang, tama po yun. Pero pag, pag uutang tayo, sana ay hindi naman kapos. Ibig sabihin, hindi ka ma-short. Na yung kinikita mo, kayang bayaran ang utang mo. Yun po, mga kaibigan. So, yan lamang po. So, again, ganito po. Sa pagpaswerte, andyan lang po yan. Pero ang kailangan din natin, disiplina at pagkontrol sa sarili. Ayan po, mga kaibigan. At masabi ko po yan, dahil sa sarili ko nangyari po yan, lahat. At may isang tao din nakapagturo sa akin, yun lang. Na yung gross income mo at saka yung, yung gross mo, yung profit mo, at yung kinikita mo, at saka expenses mo, dapat mas mataas ang gross o yung kinikita mo kaysa ginagastos mo. Yan po. Napakasimple. Okay? Hanggang sa muli at mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po ang ating garapang pangpaswerte. Pwede ilagay sa tindahan, pwedeng dalhin. At ito na may maghahatak sa'yo ng swerte at didepensahan ka upang hindi na magawang malasin ang iyong hanap buhay at paninda o pagninegosyo. Mapagpalang panahon sa ating lahat.